Halos ipakaladkad po kami sa garden. Hindi po kami papasukin. Hirap na hirap po kami magsingil sa kanila.
Magandang hapon po, Ma'am Marisa.
Magandang hapon po sa inyo, ma'am, sir.
Um,
Pauwi na po kami noon, alas siyete ng gabi.
okay.
Sa ano po, sa Barangay Irawan, Puerto Princesa City po. Ah, doon po sa unahan ng tulay. Sakay po kami ng tricycle namin, pinagmamaneho ng aking asawa po.
Okay. So ito po yun, ma'am.
Opo.
Okay. Wasak po yung...
Wasak po talaga yung tricycle namin, tapos humiwalay yung
Opo,
Oh,
motor.
tanggal na rin.
nahiwalay pa yung motor.
Nahiwalay po yung motor, attorney.
Tapos tumalsik po kami ng apo ko sa malayo. Hindi ko na po na ano yung sumunod na pangyayari kasi nawala na po ako ng malay.
Ba- bale, sino-sino po ma'am yung sakay nung tricycle nung gabi na yon?
Yung asawa ko po, ako, tsaka yung apo ko na two years old, si Calvin Jerez.
Tatlo po kayo noon. Tapos ma'am, kung matanong ko lang ha, ano po yung mga na- nasustain ninyong mga injury?
Ano po, ah, mga critical po kasi, sa, puro sa ulo po. Ito po yung sa akin, hanggang dito po yan siya. Umabot po kami mahigit isang buwan sa ano po, Ace Hospital, yung private hospital po sa Palawan.
Opo.
Buti na lang po, doon din kami dinala kasi na ano, agapan din po kaagad nila. So nga po dahil sa critical, lalo na sa akin kasi ang lakas po ng pagkatalsik sa akin, malayo po yung tinalsikan ko tapos nabagok po yung ano ko. Sa hospital na po ako nagkamalay. Swerte naman po yung apo ko at mild lang kanya. Kaming dalawa ni Mister ang napuruhan po.
Okay. Pero ma'am, na- nag-survive naman po no, yung tatlong sakay po nung nung tricycle.
Opo.
Well, thank God no. At uh, kahit papano po eh nag-survive po kayo ang tatlo. Pero ma'am, nabanggit din po kasi kanina ni Shari na meron namang nangyaring kasunduan po with you and yung nakabangga po sa inyo. Tama po ba?
Opo. Kasi po, ah, yung kapatid po ni Mister, gumawa po sila ng kasunduan ng uh, Business Company. Nakipagkasundo po doon yung supervisor at saka yung driver po, kapalit ng paglaya ng driver at saka yung sasakyan po nila na para po mailabas yung sasakyan. Yun po, gumawa ng mga kasunduan.
Okay. Ma'am, a- ano po yung mga nakalagay doon no, na sana matanggap ninyo? Siyempre, Shari, pag mga ganyan, ang usual po na uh, compromise agreement, meron po yan yung hospital expenses and yung mga damage na na uh, tamo po nila, yung property kasi nasira yung tricycle.
Mm.
Other than that, uh, kung iba pang mga damages no, na pwedeng napagkasunduan po nila.
Opo.
Ano po kaya yung mga yon, ma'am?
Attorney, base po doon sa kwento rin po ng researcher po kasi natin, maliban po doon sa, sa nasagot na po yung hospital bill, ang kulang na lang po is yung para doon sa pagpapaayos po ng mot-, um, tricycle and gayon din po sa cellphone kung tama po,
Hospital.
Ang, ah, ang kasunduan po namin, ma'am, yung buong unit po ng tricycle papalitan po nila kasi wasak na po.
Nay. Jonalyn Espeso, Ang ah, marketing manager po. Ma'am Jonalyn?
Hello, good afternoon.
Hi, Ma'am Jonalyn, si Attorney J V po ito ng A C I S Party List. Magandang hapon po sa inyo. Ma'am, uh, yes, no, ma'am, kayo po ay from B C Net Incorporated, tama po ba?
Ah, yes, sir, attorney. Opo. Opo.
Uh, ito ata yung party dun sa kasunduan nila, no, Shari?
Opo.
Ma'am, kasi nasa tanggapan po ni Senator Raffy ngayon si Ma'am Marisa Umpad. At uh, hinihingi lang naman niya sana na matupad daw yung naging kasunduan po nila at ng inyong kumpanya.
Opo.
Kasi uh, although nabayaran naman daw al- yung hospital bills, and we appreciate na sinagot naman po ng inyong kumpanya.
Opo. Opo.
I don't know kung gaano kalaki yung ibinayad po nila. Pero other than that, meron pa po kasing naipangako. Ito daw tricycle at yung cellphone.
Opo.
Ano na po kaya yung status nito, ma'am? Kasi November pa last year ito.
Sir, ah, attorney, nasa legal po kasi namin yan, attorney. Um, hindi ko po alam kung ano po ang latest status niya sa ngayon. Pero in-endorse po namin yan. Finollow up na din po namin yan sa legal po. Corporation po kasi kami, sir. So, may mga proper channels po yan na dadaanan. So, ngayon po, ah, gumawa naman na sila ng letter. Ah, inan- pinadala na rin po namin sa abogado po.
Okay, okay. Yes, ma'am. Kasi ito, na, na, binabasa ko po ngayon itong kopya ng uh, agreement ninyo. No? I understand na isang company po kayo, pero sana I think there is a way, no, na para mapabilis yung pag-process nung entitlements ni na madam dito sa agreement na ito.
Oh. Ah, sige sir, i-check, i-relay ko na lang din po ulit sa board po namin.
Oo, yung, yung kumpanya naman nyo siguro, ma'am, hindi naman siguro nalulugi, no? Afford nyo naman siguro yung tricycle at yung cellphone na maibalik.
Ah, wala po ako sa posisyon na sagutin yan, sir. Pero opo, basta aware po sila na yun po ang mga obligasyon pa.
Hindi nyo po kaya kami mabibigyan ng, ng timeline, madam, kung kailan kaya to? Oo.
Hindi po ako ano eh, authorized din, sir.
Ah, yung B C Net po is ano, attorney, internet eh, internet provider po kayo, ma'am, no? Tama po?
Opo, tama po.
Opo, bali ito lang po, ma'am, no, Ma'am Jonalyn. Sila nanay po kasi ay bumiyahe pa po all the way from Palawan para lang po sana mai-raise po itong issue po na ito.
Opo. Opo.
Ah, Ma'am Jonalyn, paki-heads up na lang po dun sa kung sa legal po ninyo na yung tricycle po kasi is ginagamit po pangkabuhayan po ng pamilya. And nandito naman po, nababasa naman po ni Attorney J V.
Ayan. Eh, eh, eto po, no, uh, if I may read lang to, uh, Miss uh, Jonalyn, malinaw naman po
Mm.
Sige po.
dito expressly, no? Whereas the second party, ito po yung kumpanya po nila, okay, talagang ire-replace po yung cellphones at yung tricycle. So it's replacement, no? Ang hinihingi po ni na uh, Ma'am Marisa. Ma'am, Yung tricycle po, ano, y- yun po ba yung pangkabuhayan nila?
Yes po.
Kasi kung pangkabuhayan yan, I understand na talagang kailangan ng maibigay yan. Uh, wala na kayong ibang means, kumbaga, to to pay for your daily expenses.
Kaya nga po, sir. Tapos po yung ano po, yung, yung pang-araw-araw po kasi namin dyan namin kinukuha. Kasi po simula nung nabangga kami, sa company po ako, su- ah, sales supervisor.
Okay.
Natanggal po ako kasi ilang months po ang ano namin, home, home medication. Tapos nahirapan po kami ngayon, nagtitiyaga na lang kami magtinda ng gulay sa talipapa. Pinapahirapan mo nila kami pag pupunta po kami sa opisina. Halos ipakaladkad po kami sa garden. Hindi po kami papasukin. Hirap na hirap po kami magsingil sa kanila. Sorry po, gusto ko lang po talaga ibigay.
Opo, ma'am.
Kailangan pa po makailang balik kami. Lahat po ng mga expenses namin. Inutang lang po namin yun para makarating lang dito.
Okay. Ma'am, ma'am.
May, ka, may mga nag-aaral pa po kami na anak.
Mhm.
Ano na lang po ngayon namin sa kanila.
Oo nga naman, Shari. Kasi if tama yung pagkakaintindi ko kanina, si ma'am, kinailangan pa nilang bumiyahe mula Palawan.
Kasi po, opo, parang yung office po ninyo, ah, Ma'am Jonalyn, kung tama po yung pagkaka-explain sa akin ng researcher is lumipat na daw po dito yung main office sa Manila. So sila nanay po, ah, bumiyahe din po, maliban po doon, lumapit na din po sila kay Senator Raffy. Kasi hanggang ngayon po, wala pa din daw pong tawag o nihay-niho doon po sa B C Net kasi ginagamit nga daw po pangkabuhayan yung tricycle.
Actually, ah, wala simula naman po, ma'am. Ah, naiintindihan naman po namin yung pinanggagalingan nila. Naiintindihan po namin. At nakikisimpatya po kami sa naranasan nila. Kaya lang, um, ako po, o kami po dito, eh, ang magagawa lang po talaga namin, ma'am, iparating sa management, iparating sa board yung ganyang sitwasyon nila, ma'am.
Yes, ma'am.
So, ganoon din po ang ipinaliwanag ko sa kanila nung nandito sila, yung letter po na binigay nila sa amin ay sinubmit po namin, pinadala po namin sa board po, pinadala po namin sa management at sa board po para po ma-actionan kaagad.
Okay, ah Ma'am Jonalyn, no, ganito na lang siguro ang kailangan natin gawin dito. Kasi ma'am, ha, alam na nakikita naman po natin, no, nagtagal na siya eh, November.
Opo.
At malinaw din naman po dito sa pinirmahang ah, kasunduan kung ano po talaga, no, yung ah, liabilities, ano yung entitlement naman ni na Ma'am Marisa Umpad.
Mm-mm.
While we understand that there is a process that undergoes sa isang kumpanya, I think, na, I think Uh, yung, yung time or yung period na nag-antay si na Madam is hindi na po reasonable.
Opo.
No? So sana uh, balitaan nyo kami, no, within uh, kahit within five days from today, no? Uh, nakita narinig nyo naman po, no, Ma'am Jonalyn, si Ma'am Marisa, and the hardship that they had to go through, no? Pangkabuhayan po pala yung tricycle na yan and kinailangan pa nilang mag-travel dito sa Manila. So, ang hinihiling lang po namin is sana pansinin natin, huwag nating baliwalain yung uh, inilalapit ni Ma'am Marisa, at after all, no, they already suffered enough, no? They, they've been in the hospital. Now, all they really ask, no? Pumirma nga sila eh, para hindi na po makulong yung driver. Okay?
Hmm.
Nagkaroon ng kasunduan para ma- ma- maayos nyo ng mabuti. Hindi na umabot sa kortehan itong uh, dispute ninyo. At ganoon naman yung kagustuhan nating lahat, Shari, no? Pero din, since may kasunduan na po sila, uh, pakilapit na lang po sa management ni Ma'am Jonalyn na ayusin na po natin, sundin, sundin na lang natin. So, yun na lang naman yung kailangan gawin po dito, no?
Opo, sir.
So sana, sana Ma'am Jonalyn, no, uh, yung staff ni Senator Raffy will monitor.
Opo.
Sana makomply nyo na kahit within five days habang nasa Manila pa sana sina Ma'am Marisa. Kasi itong mga to kailangan bumalik din ng Palawan. Hindi naman sila naghahanap buhay dito. They just came here para makuha na sana yung claim nila.
Opo. Opo, sir. Ipaparating ko po, sir.
Or unless, ah, Ma'am Jonalyn, pakibigay na lang po yung kahit head po ng legal po ninyo or kung sino man po yung pwedeng makasagot kay Attorney J V patungkol po dito. Kailangan po namin ng assurance, ma'am, regarding po sa tulong na iniibibigay natin kay ah, Nanay Marisa at sa pamilya po niya.
Sige po, ma'am. Ay, hihingin ko na lang po.
Opo.
Okay, okay.
Pakibigay na lang po, ma'am. Though, um, syempre, ma'am, nagpapasalamat din sila nanay dahil sinagot niyo nga po yung hospital bill. Wala naman po naging problema doon. Pero syempre, ma'am, yung doon po sa tricycle na lang at doon sa cellphone, yun na lang po yung um, hinahabol po nila Ma'am Marisa sa inyo, ma'am, no? Na hindi naman dapat nila actually hinahabol yan.
Opo, yun.
Dapat kayo na po ang
Oo.
Dapat ibibigay.
nagkukusa. Opo, dapat kayo na
Oh,
Opo, oo.
po ang nagkukusa i-message sila Ma'am ah, Marisa.
i- Opo, ma'am, iliwanagin lang natin. Bali, ano po, no, tricycle at saka cellphone na lang po, no?
Ma'am, yun, yun na lang po ba yung hindi nyo po natatanggap kina...
Me- meron pa po silang kulang sa amin na dalawang, bu- dalawang buwan po. Bali, tag isang buwan kami ni, ni Mister sa home medication. Kasi po, nangako sila na every month po abang nag, nag-home medication kami.
Ah, yeah. Oh.
Yung inano po kasi ng doktor, lumampas po kasi sa three months yung home medication namin. Eh yung three months po nila, sinama na po kagad nila yung nasa hospital kami.
Okay, okay. Sige, sige. I think uh, hindi kasi si Ma'am Jonalyn din, no, yung pumirma dito sa kontrata na to. I think yung legal po nila yung makakasagot na po niyan. Pero malinaw naman po, nakalagay naman po dito sa kontrata kung ano po talaga yung entitlements ninyo, no? Ah, yung tanong lang po ni Ma'am Jonalyn kanina, yes po, Ma'am Jonalyn, kasama po yung cellphones, actually dalawang cellphones at isa pong tricycle.
Opo.
Ang sabi dito is to be replaced with the same model.
Sige. Opo.
Oo, oo, oo. Sana, no, Ma'am Jonalyn, pakitulungan kami na maipalapit sa ano ninyo, management ninyo.
Sige, sir. Opo, sir.
Ma'am, ganito po, Ma'am Jonalyn, ano, ah, nakamonitor po ngayon si Senator Raffy. Bago mag five P M, kailangan, ma'am, may feedback na po kayo sa amin, ma'am. Basta, ma'am, kung ano man po yung maitutulong at kung ano po yung naiwan po ninyong obligasyon kay Ma'am Marisa, kailangan may maganda po tayong feedback by five P M.
Oh.
Yun po ay galing po kay Senator Raffy.
Sige po, sabihin ko.
Opo. Tapos, ma'am, ah, Ma'am Jonah, wag niyo pong ibababa yung linya. Kailangan din po namin makuha yung contact person po from your legal ah, department para din po makausap din po namin. Opo.
Okay.
Basta ngayon po, hindi po pwedeng umuwi si nanay na wala po tayong magandang solusyon po sa kanyang problema.
Sige po. Okay po.
Okay po. Sige po.
Ayan, tama, tama.
Okay po.
Oo.
Okay. Pero ngayon, ma'am, nagbigay naman po, ah, kumbaga imomonitor po natin ito hanggang alas singko ng hapon. Kailangan may maibigay po sila na magandang feedback po. Okay? Nasa linya po natin si Police Captain Douglas Abando, ang investigator po ng Station two Commander, Puerto Princesa City Police Station, Palawan. Siya po yung may hawak po sa case, attorney.
Ayan, magandang hapon po, Captain Sabando.
Ah, magandang hapon naman po, sir. Ah.
Ayan, sir. Ito po, no, kasi uh, yung initial information na natanggap namin, nagkaroon na nga po ng compromise agreement dito, no? So tama po ba, uh, Captain, na wala nang naisampang kaso dito?
Well, ah, as I recall po, ano, kasi ah, yung pangyayari yan, ah, in-inform din po ako ng investigador na yan, yung si Sergeant Galiente po yata, ay paano. Ah, wala po, wala po tayong na isang pangkaso kaso dahil nga po nagkaroon po sila ng kasunduan.
Oo, at uh, dahil nga nagkaroon na ng kasunduan, yung mga inimpound nyo siguro na nakabanggang vehicle, eh, na-release na rin.
Hmm, po. Opo, opo, nirelease din po namin. Opo.
Okay, pero uh, Captain, ito nga po, no, so mayroon pang naiwan lang na issue na hindi pa fully na implement itong kontrata nila.
Hmm.
So, uh, minomonitor naman po namin at nakikiusap tayo na maayos na para, kumbaga, para case closed etong etong pangyayari po na, na ito.
Opo.
So ang hiling po sana namin sa inyo, Captain, is uh, whatever the case, no, kung anong maging outcome nitong inilapit sa amin ni Madam, eh na, nabanggit ko naman na po sa kanya kung ano yung pwede niyang maging remedy. And if that case happens, hihingin namin po yung tulong ninyo.
Yes po, opo.
Total, kayo po yung nag-imbestiga nung nangyari last year, November.
Opo.
I, I assume nandyan pa yung records ninyo dyan.
Ah, opo sir, ah, wala po tayong problema pagdating sa bagay po na yan, ano. Ah, kung kinakailangan po talagang i-file ang kaso po, eh, ipapile po natin yan kung hindi po sila makakatupad sa kanilang napagkasunduan.
That's right, that's right.
Opo.
So, uh, ganun na lang po muna siguro, Captain. Eh, eh, kami naman dito, umaasa kami, nani- nagtitiwala naman kami na maayos to ng ano, hindi na umabot sa punto ng kortehan.
Opo, opo. Oo.
Oh, pero again, ha, babalitaan namin kayo, Captain, para lang uh, mapanatag din yung loob ni na Ma'am Marisa.
Yun nga po, sana nga po. Mm. Ah, yes po sir. Opo, ah, hintay po. Maraming salamat po sir sa inyong pag-assist po kay ma'am. At siyempre sana po yun nga, mag- maayos na po yan. Matapos sa ano pa lang na usapin po ngayon, eh, matal- matuldo ka lang, hindi na po humantong sa usukan pa po. Opo.
Mm. Asan po ba yung driver, sir, ngayon, yung nakabangga po?
Ay, sa ngayon ma'am, wala po kaming idea ma'am. Siguro nasa kumpanya pa rin po, baka nagtatrabaho pa rin po.
Opo, um, nag-reach out po ba kayo, sir, sa company po patungkol po dun sa agreement din po nila? May knowledge din po kayo dito, Kap?
Ah, yes ma'am, ah, base sa aming investigador po ma'am, ah, nakausap niya naman po yan ma'am. Opo. Kaya nga po nagkaroon ng sila ng kasunduan dahil nga po, kasi kung hindi po talaga nagkasundo talaga po ma'am, walang kasunduan, is talaga ipapile po namin yung kaso nung mga araw po na yun.
Okay po. Sige po.
Ayun. At i-monitor na lang din natin, no, uh, Captain, no, pag mga ganitong cases na nagkaroon po ng compromise agreement, let's not just uh, be contented na meron ng agreement kasi uh, ma- well, mahalaga na may kasunduan pero mas mahalaga na nasunod yung kasunduan po na yon.
Opo. Yun po talaga, ganun po talaga po. Ah, sa amin naman po pag ganyang mga mayroong hindi tumutupad sa usapan o sa kasunduan, ay talaga naman pong pinapile po namin talaga yung kaso po.
Sige po. Okay po.
Okay.
Hmm.
Maraming salamat kay Police Captain Douglas Sabando
Okay.
Opo.
from Puerto Princesa Police.
Ah, maraming salamat din po, sir. Opo, maraming salamat din po.
Hindi namin, ma'am, kayo pauuwiin ng Palawan nang hindi po na isa-settle po itong nasa agreement dahil malinaw naman po nila dito yung pananagutan din po nila sa inyo. Okay po? Sige po. Ah, kausapin po namin kayo sa kabilang studio, ma'am, no? At ah, mamaya po, um, kakausapin po kayo ni Jo. Kausap niya po ngayon si Ma'am Jonalyn um, para po makausap po natin yung legal head po nila.
Okay.
No? Opo.
Yes, yes.
Maraming salamat po, ma'am, attorney.
Salamat po.
At ma'am, na- nakikinig po si Senator Raffy ngayon.
Higit sa lahat po, maraming salamat kay Senador Raffy Tulfo sa pagdinig na aking mga hinaing po.
Nga po. Mm.
Maraming maraming salamat po.
Yan.
Ayan. At maraming salamat din po sa inyo, uh, Ma'am Marisa Umpad.
Ayan. Salamat po. At ah, magandang hapon po.